5, 4, 3, 2, 1, go!
Ayan, good morning ulit sa inyo. Magandang umaga. Welcome back sa ating munting channel. This is Weng BTE and ayun, ang video natin ngayon sa araw na to ay magluluto ulit tayo. <laughs> Mag-iihaw tayo ngayon ng liempo. So, yan. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga gagamitin ko pang marinate dun sa liempo, kung ano-ano yung mga yon. Kung anong magiging lasa niya, magiging outcome niya. Hindi ko man mapapatikim sa inyo, pero titikman natin later on kapag naluto na kung anong magiging lasa niya. Kasi, aside dun sa usual na nilalagay kong pang-marinate sa liempo, maglalagay ako ngayon guys ng additional flavor para dun sa ating karne na i-marinate. So, mache-check natin mamaya kung anong magiging outcome ng ating iihawin. So, dyan lang kayo. Samahan nyo ako. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga ingredients na aking gagamitin ngayon. Dyan lang kayo guys. Huwag kayo aalis. Dyan lang kayo. Hello! Hello again! Magandang morning ulit sa inyo. Thank you so much. Andyan pa rin kayo. Ayan guys, eto na yung ating mga ingredients para sa ating inihaw na liempo ngayon. Yung pang-marinate natin sa inihaw na liempo. Ayan ang ating siliempo. Mahigit 1 kilo to. And ito yung ating mga pang-marinate. Ang ating minced na garlic, tapos ating black pepper, salt, soy sauce or toyo, vinegar. Ito pa rin yung vinegar na galing kay Sispe. Lalagyan natin siya ng ketchup. And ito na yung ating extracted na kalamansi. Ito yung usual kong nilalagay guys, mga ingredients na to. Ito talaga yung nilalagay ko usually. Ngayon, bibigyan ko siya ng twist. So, yan, itatry ko siyang lagyan ngayon netong mga to. Ito, ang ating Sriracha. Sriracha na chili sauce, hot chili sauce. Ayan. Lalagyan natin siya nito para magkaroon siya ng a little bit of spiciness. Ayan. Lagyan natin to. And ito. Ngayon lang ako maglalagay na to. Kasi yung hot sauce dati naglagay na rin naman ako. Tapos ito, ating Worcestershire sauce. Magta-try din ako maglagay ngayon nito. Siguro mga ilang patak lang. Para lang magkaroon siya ng additional flavor yung ating iihawin ngayon na liempo. Worcestershire sauce. Yan. And ito. Ayan. Papatakan natin ng konting sesame oil. Para lang yung aroma niya. Madagdagan ng konting aroma. Yan. Sesame oil, Worcestershire sauce, at saka sriracha hot sauce yung ating idadagdag sa ating usual na ingredients na nilalagay. Yan. So, magmi-mix na tayo ng ating mga ingredients. Unahin natin tong si toyo, kalamansi, ating garlic, yan. Then, ang ating vinegar, and ang ating ketchup, ang ating pepper, black pepper. Lagyan natin ng salt, konti lang. Tapos, i-mix natin. Lalagyan na rin natin nitong ating sriracha. 3 teaspoon. Worcestershire. Konti lang din. Tatlo. Tatlo lang siya. Pampalasa lang naman to. Yan. And ang ating sesame oil. Yan. Okay na yan. Oh, haluin lang natin bago natin ibuhos sa ating liempo. Yan. Fully mixed na siya. Kaya pwede na natin siyang ibuhos dito sa ating liempo. Yan. And, ngayon, kakamayin ko siya ulit. <laughs> Wala kasi akong gloves. Hindi pa ako nakakabili ng gloves ko. Kaya, kakamayin ko siya ulit. Malinis naman tong kamay ko. <laughs> Nag-ano na ako, naghugas na ako. Kaya, para mahalo siyang maigi. At para mas masarap, gamitan natin ng kamay. Para mai-massage yung sauce niya doon mismo sa karne. Kailangan kamayin yan. Yan.
Kinakamay dapat yan. Ayan. So, coated na yung ano. Evenly coated na yung karne, yung liempo. Kaya, iwan muna natin to. I-marinate natin to for about mga 30 minutes bago natin ihawin, bago natin isalang sa apoy. So, yan. Yan lang natin siyang ganyan guys na nakamarinate. Ayan. Diyan lang kayo. I'll be back. Pero hindi ako ang mag-iihaw. <laughs> Yung mga anak ko na. Yan. Bye, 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 bye. Diyan lang muna kayo. Ayan guys, naka-ready na yung ano, yung, ano ba to? Pag-iihawan. Yan, lagay na tayo. Ay, si Janice pala. Mag-ihaw na si Janice. Ayan, ihaw na guys. Pakita ko na lang sa inyo mamaya pag naluto na. Ayan guys, ayan na, ang bango. So, ito yung effect ng nilagay ko na ano, Worcestershire at saka yung sesame oil. Ang bango ng amoy niya, bango ng aroma niya. Malamang masarap din yan. Sayan, usok. Ayan, first batch luto na. Yan. Ayan guys, ito na yung ating first batch ng inihaw. So, tikman na natin ngayon kung anong lasa. And chop natin. Hindi pala i-chop. Guntingin na lang natin, gupitin na lang natin. Ayan. So, luto naman na yung ano niya, yung loob. Tikman natin kung naiba ba yung lasa. Meron pala dapat tayo ditong sausawan. Meron tayo ditong tomatoes, na fresh tomatoes. And ayan ang ating soy sauce na may kalamansi at saka onions, tsaka sili. Ayan, nakikita nyo ba yung sili niya guys? So, tikman natin kung ano bang lasa, kung naiba ba doon sa usual na pinapang ano ko. Pero ang bango niya guys, in fairness. Nang dahil yun dun sa sesame oil tsaka yung sa Worcestershire sauce. Yan. So, tikman natin.
Ang anghang? <laughs> Anghang ng sausawan. Masarap siya. So, yun. Kung gusto nyo mapasarap yung inyong minamarinate na barbecue or mga iihawin na ganito pag nagmarinate kayo. Lagyan nyo siya ng sesame oil, patak lang naman. At saka apat na teaspoon din ng Worcestershire sauce. So, ayun, malasa siya guys, as in, pumapasok sa loob ng karne yung kanyang lasa. Perfect. Yan, pakita ko lahat sa inyo mamaya yung ano. Tinikman lang natin. Eto siya, oh. Ang ating naka-unang batch ng inihaw. Ayan guys, eto na yung ating ibang inihaw. Promise, mabango siya tas malasa. So, ayan, kung gusto nyong malinamnam, mas malasa yung inyong inihaw. Tapos habang iniihaw siya ay ang bango-bango. Parang ayaw mo nang kumain, gusto mo na lang amuyin yung aroma nung iniihaw mo. Ayan, gamit po kayo ng Worcestershire. Sulit naman siya kahit mahal. Sulit naman siya kasi hindi naman siya agad-agad mauubos. Hindi naman ganun kadami yung ilalagay mo para lumasa siya. Yung sa akin kanina na nilagay ko, konti lang yon. Tapos, may konting patak lang din ng sesame oil, kaya lalong bumango. So, yan guys. Tapos, ang lasa. Malasa siya, promise. Ang sarap. Ayan. Mas masarap pa sa mga binibilhan nyo ng ano, <laughs> ng mga inasal. Ayan. So, kung gusto nyong mag-ihaw sa mga bahay nyo, try nyo yon. Meron namang nabibili na maliliit lang na Worcestershire. Pero yung binili ko na yon, ano, Lea Perrins. So, yan guys. Ito na yung ating inihaw sa ngayon na ulam. Tapos yun nga, ang sausawan natin ay toyo with calamansi and merong fresh na tomatoes. Ayan. Ang ating inihaw. Ayan guys, maraming maraming salamat muli. Nawa may na-share ulit ako sa inyo kahit hindi ako expert na chef. Actually, hindi naman talaga ako chef. Ayan, <laughs> natututunan lang din. Experimenting. Tsaka, may nagtuturo kung ano yung gagawin. Ayan. So, yan. Maraming maraming salamat muli sa inyo. Mga bago nanonood sa aking mga videos.
Kung di pa po kayo nakaka-subscribe, please do consider to subscribe and click the notification bell, bell all, para po ma-update kayo kapag meron po tayong bagong video na i-upload. Ayan, sa mga dati na pong nanonood, sa mga friendship ko na nasa YouTube tsaka sa Facebook, maraming maraming salamat sa inyo. Thank you sa support. Let's support each other. Ayan, thank you so much, guys. Ayan. Now, keep safe, everyone. God bless. Bye. Weng BTE is saying bye-bye for now. See you on my next video. Bye. Love you all.
Smile in your heart. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration.